Good morning, good morning mga ka-construction. Ito yung gagawin natin ngayon. Yan. Maglalagay tayo ngayon ng scaffolding. Ito yung mga gagamitin nating clamp. Yan. Kina-clamp natin ngayon. Tapos ito naman yung re-renovate natin. Yan. Pipinturahan natin yan, mga kasatsat. Yan o. Yan, lalagyan muna natin ng kunting puro, tapos i-retouch din natin to. Yan. Yan yung mga butas na yan, tatakpan natin ng puro yan bago natin pinturahan, mga kasatsat. Yan po yung ganyan po kataas yung pinagtatrabahuan natin, mga busing. Ayan. Ganito ang buhay ng construction, mga boss. Ayan. Ito po yung view ng Baguio. Pakulimlim na naman.